Magsilapit kayo. At ngayon ako ay paroroon sa Ama, sapagkat nararapat na ako ay pumaroon sa Ama alang-alang sa inyo. Nephi, kayo ay mananawagan sa Ama sa aking pangalan sa mataimtim na panalangin, at matapos na inyong gawin ito, magkakaroon kayo ng kapangyarihan na sa Kanya na inyong papatungan ng inyong mga kamay ay ipagkakaloob ninyo ang Espiritu Santo, at sa aking pangalan ibibigay ninyo yon, sapagkat gayon ang ginagawa ng aking mga apostol.